Kaya pala pinagplanuhan na ng mga tambaluslos, kinakausap ng mga makakaliwa na grupo na sisiraan si Inday Sara Duterte. Pero bago ito magpatuloy, paki-subscribe and like and support ko sa channel, mga boss.
CPP, di ba, na nilapitan nila si Speaker kasi ang intent talaga nila ay pag-awayin ang Marcos Duterte faction.
Correct.
At tayo-tayo ay mag-aaway-away. Tama ba, Eric?
Tama ka, ma'am. Yan ang tinatawag na splitting the ranks of the enemy.
So they played on the speaker's
Political ambition.
Political ambitions of being president or prime minister or whatever.
At kinapitalan nila ito. At ngayon nakikita natin, exactly, Miss Ina, Brother Franco, ito ay statement ng Committee Central ng Communist Party kung saan napapailalim si France Castro, Raul Manuel at Arlene Brosas at sila Teddy Casino kung bakit sila nagkakaroon ng maniobra kay Speaker Martin Romualdez na sa SMNI. Sapagkat hindi nakatiis ang ama sa kanyang anak. The former President Rodrigo Duterte na may programang Black Time na gikan sa masa para sa masa sa SMNI kasama si Pastor Quiboloy ay nagsalita sa dalawang magkasunod na episodes. At ipinagtanggol at ipinaliwanag niya na walang mali sa posisyon ni Vice President Sara Duterte to the point na ipinaliwanag niya kung sino ang totoong kurakot at nangungulimbat ng kaban ng bayan na umabot sa kanyang pagtatanong, buksan niyo ang libro nyo. Mauuna kami, pero susunod kayo. Saan nyo ginagastos ang mga extraordinary at mga miscellaneous expenses na walang audit na matino? Certificate of Acceptance or Certificate of Expenditures lang sa pondo, bilyones na pondo ang nawawala according sa analysis ni Pangulong Duterte. Dito nasaktan na si Martin Romualdez. At nanawagan si Pangulong Duterte, hindi nyo gagawin yan, ang inyong accountability and transparent obligation to the people. Ipapanawagan ko dito na hindi na tayo magbabayad ng buwis. Ang mga sundalo, pulis at militar, lahat ay magsalita upang i-pressure kayo na maglabas ng inyong abuso sa pondo sapagkat yan ang source ng korupsyon. At doon na nagsimula ang lahat-lahat. Ma'am Lorraine, Miss Ina, kung kaya ang pagtatanong namin na hindi tumugma sa kanilang datos pero tumutugma pala sa katotohanan, kapos pa ng mga 600 million. Ang tanong ng ating source mula sa Kongreso, ka Eric, pakitanong kay Secretary Belgica kung totoo bang 1.8 billion pesos ang travel expenditures ni Speaker Martin Romualdez. Nagtatanong kami. Hindi pala mali ang aming pagtatanong sapagkat ang pondo pala nila, sabi ni Ma'am Lorraine, according to General Appropriations Act na ipinasa nila for 2023 at 6 na araw na lang matatapos na ang 2023 ay 2 billion and 66 million, mga kababayan. Ang tanong ay 1.8 billion lang. So saan ngayon ang 2 billion mahigit?
Ano ang inyong ginawa at ginamit dito? Akala nyo matatakot kami magtatanong? Ito ba ay pinaghati-hatian ninyo? Ito ba ay ibinalik ninyo sa kaban ng bayan? O ito ba ay naging bonus sa pag-atake sa SMNI, sa pag-atake kay Pastor Quiboloy, sa pag-atake kay Lorraine Badoy, kay Ka Eric at sa Ebong SMNI at kay President Duterte at kay Vice President Sara Duterte? Ito ba'y ginamit na bonus?
Yeah.
Pag magtanong kami, may source o wala, karapatan po yan ng mamamayan na nakasaad sa konstitusyon. Ikukulong nyo kami ulit, Miss Ina, go ahead.
Tsaka ano ka, Eric, hindi to balita. Nagtatanong, commentary, diba?
Yes, commentary program ito.
At yung nature ng ating
Sana nga nasauli yung sobra na pera na yan. Sa mga mahihirap, kailangan nila yan. Kung hindi nasauli, wala na. Nga nga. Sana lang nasauli na yan. Maraming salamat.